Mga guys, have a blessed morning. Ito yung ano, yung alaga kong pusa nanganganak na. Si Darcy, ang cute ng mga ano, ng anak niya. Yan, oh. Magagalit kapag hawakan Darcy. Darcy, huwag magalit Darcy ha, hawakan. Ayan. Ang cute ng mga mingming niya. Oh, tingnan mo. Ang cute, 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 cute ng miming niya. Padidihin mo, Darcy. Padidihang didi naman. Ang cute, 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 cute. Darcy! Ayaw niya pahawakan yung baby niya. Oo. Nanganganak na guys. Ang cute ng mga baby niya. Cute, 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 cute. Darcy! Darcy! Hindi ka na maayos, Darcy, ha? Darcy! Maano, huwag mo higaan yung baby mo. Eh. Mga cute ng miming niya. Ayan, ang anak niya. Higda, Darcy, higda. Diyan, tingnan mo mga guys, ang cute ng baby. Darcy! Yan, para makadidi. Yan, higa ka. Nang maayos. Kawawa naman eh. Padidihin ko guys. Padidihin ko kasi ano. Oh. Para ano, mabusog-busog. Ano ba to, oy? Ito, didi, didi, oh. Ano ba marunong magdidi? Didi, didi, didi. Ta. Dire, oh, didi. Ano ba to? Hindi man makakita sila. Hindi na makita ang didi. Paano sila magdidi? Ay, nako. Yan. Darcy. Kawawa. Mahigda, Darcy, higda. Ang cute ng mga baby. Oh, tignan mo. Cute ng baby nila. Ang cute, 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 cute. Ang cute, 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 cute.
Ang cute, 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 cute ng baby. Kawawa naman. Ay. Nakadidi na yung isa. Cute na baby. Oh, sakit ng muning, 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 ning. Si Muning na mong muning ning. Nanganganak na si Muning ning. Darcy pa. Padidihin ko mga guys kasi hindi makadidi. Hindi marunong yung mama niya. Hindi pa kasi makakita, bagong panganak pa lang. Yan. Tarong ba, Darcy? Ayan. Sige, didi mo, didi. Ano ba itong kadidi? Yung isa nakapagdidi na, yung isa wala, yung dalawa wala pa. Ano ba yan? Ana, oh! Daoy. Eh, didi na kasi babayaan ko na kayo. Wala, di man ito marunong magdidi, maghanap ng didi yung isa. Ano ba to? Yan, nakapagdidi na guys. Ay, buti nakapagdidi na silang tatlo. Sige. Bye-bye mga guys. Kasi may gagawin ako. Tapos na, napadidi ko na silang tatlo. Nagdidi na sila. Ayan, bye-bye sa maming. Nagdidi na.